Ano sa'yo, ah, actually demonyo, dalawa. Pero merong babae na gusto siyang patayin. Ang ano natin dito, ma'am, magtiwala lang. At, at amen.
Tiwala naman.
At naway, ayaw mo, gagawin ko lahat para po gumaling ka. Ano po? At galing na, galing na ako dito ba?
Opo.
Galing na po kayo. Siya ang
Apo.
Oo, yan, yan siya.
Ay, si tatay.
ginamot niyo. Opo.
Siya po yung ginamot dati dito.
Yung mahina na siya.
Oo.
May, yung meron na akong
Opo, siya ang ginamot niyo.
Eh, ayun, oo, na ano natin.
sundo. No?
Oo.
Ayun, malakas na pala si tatay. twenty twenty-two.
Oh,
Oo.
twenty twenty-two.
twenty-two ba yun, kuya?
Mm-mm.
twenty-two, twenty-two.
Naalala ko na.
twenty-two, oo.
Oo.
Tama.
Dito sa loob po.
Dito po kasi sa loob yan ang altar ko.
Ay, yung nand- oo, naalala ko na. Dun, dito sa may pintuan. Okay.
Ilipat ko to kasi nabagsak yung kisame ko sa kwarto.
Opo. Paano ko ng isang upuan? Ma'am, diyan ka na lang. Isang dal ka lang malan.
Upuan, kuya, amo.
Bakit may, may, may tanong ako? Kung tumitig ka sa akin iba?
Oh, eto anak.
Hindi. May, may nakapasok sa'yo eh. May nakapasok sa'yo, demonyo. Malakas. Pero walang imposible.
Kaya lang kasi, ano, nagpapagamot ako kay Paul actually.
Mm-mm.
Ngayon, pag pupunta ako, lagi akong tinatawas.
Upo ka na.
Meron talagang babae.
Ah, babae nga. Pero ang nangunguna na umaano sa'yo is demonyo.
Oo.
Kumbaga gusto kanyang gamitin. I mean, sa, ma- sa maling paraan. Kumbaga, halimbawa, ah, gagawa ka ng isang bagay na hindi gusto ng tao. Parang ganun. Kaya pigilan natin yan. Huwag kang mag-alala, tatapusin ko ngayon. So, nung nanggaling ka kay Paul, anong ano?
Laging meron.
Laging meron. Pero bakit laging meron? Ah, hindi ba natatapos? Ah,
Laging nawawala po.
Pag nagpapatap, nagpapatawas ako sa kanya, ito kasing kamay ko na to, laging maraming rashes.
mm-mm.
Sobrang kati na ano, tapos mabigat yung likod ko.
Mm-mm.
Yun, pag nagpapatawas sa kanya, nawawala naman. Pero ilang days, ilang days ulit, babalik ulit, ganun ulit.
Babalik ulit.
Iba-iba siya, ano, minsan, puro siya nana, na bilog-bilog, sobrang sakit.
Mm-mm. Mm-mm.
Tsaka pigsa, pigsa.
Tapos, minsan naman, parang inaano na blade. Gano'n, sobrang, oo, oo, maliliit lang, pero napakasakit, mahapdi.
Ah, hinihiwa. Parang ganon. Mm-mm.
Hindi ko siya ma-stretch, tapos namamaga na.
Sige. Okay, yung kay Paul, alam ko naman din na ginagawa niya rin yung mission niya.
Oo, oo.
Pero huwag kang mag-alala. Ah, gusto ko sa mga oras na to at tong araw na to tapusin na natin. Basta tulungan mo rin ang sarili mo. Lagi mo lang sabihin, in Jesus name, hindi niyo ako kaya. Na, ganun lang lagi. Iba yung titig mo sa akin, ah, nanlilisik ka. Pero ganun pa man, tapusin na natin. Ah, sandala po. Lakas ng ah, ano, aura. Ang lakas talaga ng umano sa'yo. Pero gawin na natin. Para hindi ako ng bote, kulong natin para hindi ka nabalikan.
Bote.
Sige, sige.
At ibabaon po natin yan. Yung may takip, sir. May takip.
Ah, sige, sige po. Opo, opo.
Okay. Ma'am, ito lang, papel lang ha. Katulad nung ginamot ko nung si tatay. Naalala mo? Ay, papel lang tayo.
Ito, pwede na ba to?
Kasi ako kasama eh. Hindi ako kasama.
Ay, hindi.
Hindi siya kasama.
Pero ano,
Hindi ko na maalala.
Pwede na po ba?
Ay, ayan, pwede na yan.
Konektado rin, konektado rin ako sa kanya eh.
Sige. Oo nga. Meron ka rin, sir eh. Pero ito, iisahin ko na. Ah, sir, i-ready mo lang to. Pag sinabi ko sara mo, isara mo ha.
Sige po.
Apo. Sige na lang po ha.
Isara mo maigi pagka ano.
Tulungan na sarili mo, ma. Yan lang po gusto ko matapos. Gusto ko gumaling ka na ng diretso at wala na. Katulad nung ginawa ko kay tatay.
Mm.
Alam na, na ang natatandaan ko kay tatay, nakahiga ka na lang, no? Tapos nahirapan kang bumangon.
Mm.
Parang hirap kang tumayo ba? Di ba ngayon, ang lakas mo na, tay. Ito ha. Mm, yan lang po ha, mama. Wala akong nilagay na, apo, kaya ako nasaktan, may pako o kaya matigas na bagay sa loob eh, no? Oh, yan lang. Sir ha, nood ka. Upo ka dito. Sige. Umuungol yung aso nyo. May babaeng sundo. Mm, andyan, no? Masama yung ganyan, no? Pag ganyan, muungol, may ano yan, buhay. Pikit lang, ma'am, ha? Ano lang. Ah, isipin mo natutulog ka lang, no? Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rota. Pasok! Puh! Lulubayan mo na to, ha? Lulubayan mo, ha? Lulubayan mo na pala to. Sagot lang. Lulubayan mo na, ha? Nagkakaintindihan tayo. Galit na galit, oh. Yan po yung mataas na demonyo. Hmm. Nagagalit ka sa akin? Sige. Puh! Puh! Ano? Hmm. Pakigapos, pakigapos. Apo ako. Ano? Kaya mo sarili mo? Ha? Kaya mo ko? Ha? Hmm.
Kuya, sara mo na maigi.
An anong, anong ano natin? Kaya mo ko? Ha? Kaya mo ko? Ha? Kaya mo ko in Jesus name. Puh! Ano? Sige. Puh! Kaya mo ko? Hindi. Ha? Sabihin mo na. Ha? Magkumbate tayo. Ha? Lulubayan mo to. Ha? Sino mo nakapako ka na? Ha? Ha? Alumatam. Puh! Ano? Lulubayan mo to, ha? Ha? Bakit kukunin mo to? Anong, ano, ano meron? Ba't kukunin mo to? Mainit. Babagain ko pa? Ito mo, hindi ko pinipisil yan, no? Oh. Puh! Oh. Kaya mo ako? Kaya mo ang Diyos? O kaya mo ang Amang Yahweh? Ha?
Tandaan mo, walang pwedeng maghari dito dahil dilim kayo. Nagkakaintindihan? Ha? Nagkakaintindihan? Sagot! Ang sakit, mainit na. Gusto mo pabagain ko ngayon? Pabagain ko pa? Ha? Pabagain ko pa? Ha? Sinong malakas sa ating dalawa? Sino? Sino ang malakas sa ating dalawa? Sino? Sagot! No, paano ka makakaalis dyan? Ah? Sige, paano ka makakaalis dyan? Ah? Di ba nakapako ka? Sige, tanggalin mo nga yung pako na yan. Ha? Isa sa malili. Puh! Ano, kaya mo? Mainit. Huwag kayong mag-ano, hindi sa yan. Demonyo yan. Kung anak niyo yan, yung pako na yan, nakabaklas yan. Demonyo din na nakapako. Huwag kayong nanggagaya ha. Eh, hindi sila maawa sa'yo. Kasi demonyo ka. May pamamamama ka pa. O, lubayan nyo to ha. Ha? Lubayan nyo na to. Ano? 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 Ay, ayaw mo lubayan. Ah, suko ka na. Kaya nga, suko ka na. Ayaw mo na. Sa pangalan ni Jesus, hindi kayo mananaig. Ha? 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 Sa pangalan ng Diyos, nakataas-taasan.
Pabayaan mo na yan.
Mainit. Napapasok ka. May pamamamamama ka pa. Demonyo ka. Ikaw yung mataas dito. Matagal na kayo naninirahan? Ha? Ha? Matagal na. Mainit. Nagbabaga. Nagbabaga. O, mag-usap pala tayo. Pwede. Pwede. Mag-usap tayo. Mag-usap tayo. Ha? Ha? Kaya naman isama ko yung babae. Ganyan mo, ganyan mo lang. Panginoon ko Jesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa iyo na ikulong ko ang gumagambala sa babae ito. Sa ni Fratres sa Nek. Asal! Oh, oh. Sara!
Tara, mahigpit, mahigpit.
Ate, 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 ate. Tubig na may, ano, asin.
Ito po yung may asin.
Sinara mo maigi yan.
Huwag po kailangan, huwag mabubuksan yan. Apa, inumin niyo muna po. Magsi-shoutout lang ako. Ah, uh, shoutout sa lahat. Ito po, meron na po twenty twenty-two, ginamot ko si tatay.
Mm,
Ah, uh, siya po yung dating nahirapan na at may sundo, no?
Inom ka ng konti, anak.
May sundo kang babae.
Mm, may sundo, oo.
Ito po, ah, nagpapat...
Matandang babae yung sun yung kan eh, yung pasundo.
Ayun, nagpapatunay si Sir, si tatay, na gumaling po sa ngalan ng Diyos at sa ating Amang Dakila. Hindi ako ang magpapagaling sa inyo, kundi po inaalis ko lang kung anong inilagay sa tao. Yan po ang katotohanan. Wala kaming uh, uh, karapatan na kami ang magpapagaling sa tao, kundi po inaalis lang po namin.
Huwag mo sasapitin, anak, papel lang.
Ito si Mother, ah, si ate, ah, isang demonyo. Isa man ang tingin niya sa akin kanina, huling-huli agad natin. Ah, uh, you know, uh, ang ano ko lang, oh, laban tayo at gamitin natin kung ano yung tama na pinagkaloob sa atin ng Ama bilang manggagamot. Shout out sa Team Supremo, uh, kay Apo Car, Brother Judel, Brother Jet, Brother Gerald. At saka sa Team Apo naman, Apo Chalyn, Apo Eric, Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin. Mga veterano manggagamot po yan. At kay Sis Maika, Apo Rosita, at saka kay Ma'am Melo Ligario. Magandang umaga. Puh!